Yan, magandang tanghali mga kapok. Time check, alas 12 na. Kaya kami bayaw ng buhangin. Wala naman masyado sa laot. So, tamang konsumo lang yung mga huli namin mga kapok. Medyo lugi kami pa. Kaya wala medyo ako sa laot. Nagpapakot ng buhangin. Ang problema mga kapok, yung mga anak ko hindi nakapasok ngayon. Hindi pa ako nakakabili ng mga gamit nila. Hindi pa naman ako nakakakuha ng sweldo sa paghakot sa buhangin. Kakaumpisa pa lang namin. Ang ginawa ko mga kapok, nag-chat ako dun sa kaibigan ko na si Sir Jonard Villanueva. Ayan. Lakas na ako na humingi ng tulong na pambili ng gamit ng mga anak ko. Hindi naman ako napahindihan ni Sir. Sir, yan, maraming salamat. Nagpadala sa akin ng pera si Sir. Kukunin ko mamaya mga kapok. Tapos ko bakit kukunin ko mamaya yun. Binigay sa akin ni Sir Villanueva. Gamit ng mga anak ko. At pag-uwi ko mamaya ay bibili ko sila ng mga libro, lapis, mga gamit sa school. Para sila ay makapasok na bukas. Yan mga kapok. Yan, maraming maraming salamat Sir Jonard. May lakas na lang ng pambili ng gamit ng mga anak ko. Sir Jonard po yung lagi nagpapadala sa akin ng pera mga kapok. Pagka alam na ako'y walang laot, yan po lagi nagpapadala sa akin ng pera. Si Sir Jonard Villanueva. Sir, maraming salamat po. Pala mga kahapok, nakauwi na po ako galing sa paghahakot ng buhangin. Ayan. Pinakuha ko na po yung binigay ni Sir Jonard. Ito po yung pinadala niya sa akin. Ayan. Mga kahapok. Bibili ko po ngayon ng gamit ng aking mga anak para sila ay makapasok na bukas. Kasi wala pa silang mga gamit ay. Papunta po kami ngayon sa bilihan mga kapok. Samahan niyo po kami.
Ayan na, sunod-sunod na sila mga kapok.
Super na bakal. Na bakal. Parang,
Wala pong tubig ngayon ang Saba mga kapok, tag-iga.
sarado nga kasi yung gate.
Sarado alin ang gate, anak.
Oo.
Gate saan?
Doon.
<laughs> Baka dam.
Dam nga. Doon talaga kita.
<laughs> May baka. Mahulog anak ha, dahan-dahan.
Tayo, pumunta tayo naman.
Ayan mga kapok, kaya daw po pala walang tubig, sabi ni Fernan. Sarado ang gate, sarado ang gate anak. Kaya walang tubig.
Oo, mga tanghapon po. Kapok.
<laughs> Dito ka umarap, pag ano ka?
Iwanan ko kanina sa
<laughs> Dito ka umarap, sabi sa'yo tumigil ka muna.
Eh, nakita ako naglakad.
Yan, sabi magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Ay, hindi ka naman natingin dito eh.
Sige.
Oh.
Magandang hapon. Ano gano'n?
<laughs> May malakas pa ang hangin mga ka.
Paano tawag? Paano tawag dyan?
Medyo malakas pa ang hangin mga kapok at gawa ng bagyo. Ano kaya, pulis? Ayos?
Laging balita, mga.
Si Fernan po ay napasobra sa talino.
Nandito ko yung kanina doon sa Kuya Rico, nagdudugo yung aking ilong.
Bakit nadugo ang ilong mo?
Oo. Kami na naglalaro lang kami ni Ari. Ha? Hello guys! Hello guys! Kapok!
Ayan na po, sunod-sunod na si Unyo, si Fernan, at si Kyle, at si Dida.
Ay, pangit kay!
<laughs> Oy, masagasaan kayo na anak. Hintayin niyo ako.
Bakit po? Tap tap
Huwag kayo mabilis. Unyo, huwag ka na sumampa din, magkakadumi ka anak.
Bakit sumama yung ano?
Ano yun?
Ano?
Anong tawag diyan?
Good joy!
Ha?
Pamela, halika na Pamela.
Come on!
Halika kayo, kumapit kayo sa akin. Baka kayo biglang masagasaan.
Saan?
Diyan tayo sa kabila. Huwag lakad lang kayo, huwag tumakbo. Sus, nagsitakbuhan na itong mga ito. Huwag kayo lalabas sa karsada, baka may sasakyan. Huwag ka sa gitna. Hindi laruan ang bibilhin, gamit sa school. Pasok.
Tapos ko?
Oh.
Laruan naman ang pinipili ay.
Gagamit mo yan sa school?
Gamit sa school, anak.
Ito kasi kayo, maganda.
Ha?
Ito, gusto ko. Sambilo. Sambilo.
Dito po sa victory na 1, ano?
Oo, sambilo. Sambilo.
Anak, huwag mo sirain na yan.
Gusto ko ito. Ah, ano gusto ko tayo? Ano yan? Ano mo pong babae yan?
<laughs> Kung babae daw.
Ang babae. Eh, hindi yan.
Walang pibili.
Ayan mga kahalfcook, namimili na si Tita ng gamit nila. Ang una niyang kinuha ay notebook. Tigilan sila.
7.
Magkano isa na yan?
7.
Tanong natin kung magkano.
Tanong mo, magkano Tita? Baka ma-short tayo.
Ma'am, magkano po ang isang sampu dito?
25. Hoy, Unyok, anong ginagawa mo diyan?
Oh, may times na oh.
Ha?
Ito na kayo titingin oh.
Sa may times.
No. Multiplication. 2 times 1, 2. Sagot.
2 times 1, 2.
Ay, ilan pala?
Matay mo ninyo.
Alam.
Dalawa. <laughs> Pili na. Ayan, Sir Jonard, nabili na po si Tita ng notebook. Napili. Si Unyo, kung ano-ano kinukutingting.
Rome.
May mama pa bitin pa ng saho.
Panasa.
Oh.
Mamaya, mamaya, mamaya na, mamaya na.
Sige, mamaya. Mamaya, isa-isa lang. Ang mama nang kukuha.
Pwede lang ako titingin ko. Ilo, talaga. Akin apple. Sir, wala din ako.
Fernan, hawak eh.
Iyan ang kay Fernan. Pad.
Wow, maganda! Parang niyo.
Huwag maliligalig, huwag maliligalig.
Oh, dito pa yun. Papa. Kailangan yung papel ko. May payong bag na kayo.
Yan, pabili mo isa.
Ay, ako may payong. Yung papel ko ay Mama, sasagot ko sa school.
Ano?
Oh, yan ako. Mama? Ha?
Pasok kayo, pasok.
Madun din ako. Plastic.
Ito yung pink pambabae daw yun.
Ayaw ng pink. Yan ang sa'yo, anak.
Maganda. Maganda.
Sa'yo yan.
No, maganda ito.
Maganda.
Wala para sa gin. Sa baba. Ano to? Ano ito? Papel. Walang papel. Huwag yan! Oh, tingnan mo. Blue.
Stick lo yun.
Ano na dida? Ba't parang mabagal kang mamili?
Papa, huwag ka diyang
Meron ka na, Kai?
Ha?
Meron ka na?
Oo.
Ah.
Aka na nga yun.
O, edi meron na silang notebook.
May susmito pang composition, oh.
Lapis.
Hoy! Ito pa, oh.
Meron na nga akong composition, wala lang writing.
Eh, daming writing, oh.
Ay, napakaliit naman na yung
Writing, eh. Gano'ng kalaki gusto mo? Walang
Ay, di ba yung kay Tatwid, medyo malaki-laki ang ano na yun. Ba't hindi nagpasok si Romel?
Sa 4 pa yan, huwag kang maingay.
Ay, may tula pala.
Ano yan?
Pangkulayan. Siyempre,
Beo!
Ha?
Nandito kami mga kapkok sa kay Ate Dayin Stores.
Isa lang kayo.
Ha?
Ace.
Dayin nga. Ma'am Ayin pala.
Uy, dinahikan yun, dahin.
<laughs>
Maayos.
Ma'am Ayin Store pala. Sorry. <laughs> Sorry mga kapkok.
Ito ang pangkukulay.
Meron ng pad o meron ng lapis.
Mama,
Casey, ang pangalan nito?
Ah. Mama, ah, akin eh.
Si Kisa. Excuse me, Mrs.
Ay, ma'am.
Akin kulay red.
Color red.
Si Ma'am ang may-ari ng store na ito.
O, sige, pili ka na. Ay, sa'yo.
Ano pangalan ng store na ito?
Ito ako.
O, sige, kuha na, no.
Where's color pink?
Pagkuna kayo pang pamangit. Mama yung ano?
Is this color pink?
Dami namimili ngayon mga kapkok nga at pasukan.
Saan ka na pang kulay? Saan ka na pang kulay?
12-12.
Abat, wala na tayong bibilin yun lang.
Dito pa para sa babae.
Lapis, panasa, pamahi,
Ito, pangkulay yan.
saka pangkulay.
Ito, pambintilaang.
Oh. Oo, kahit hindi malaki, maliit.
Pambinti. Bintilaan.
Hindi yan, hindi yan. Ikaw naman hindi pa binata. Ibang binata lang yan.
Hindi bakit di pula lang nanay? Gusto nanay.
Pabata yan.
Kailangan ba nila ng gunting?
Gusto ko, ay pangkulay yan.
Wait lang, wait.
Ma'am, ano po ba? Ito mama, bibili mo lang kami.
Dadalawa nga yun, kailangan tatlo.
Ay, kahit anong laki. Hindi nga marikutin si ma'am.
Ay, hindi. 8 colors lang.
1 by 1, 4 by 2, 4 by 4.
Sabi mo.
Mama, mahirap, hindi ako mahirap hahawak.
Wala pabili kwarto.
Sige, bigyan na sa mama at babayadan na.
Mama, magkano po ito?
Ang 40.
Ore.
Nasa na yung pang-clip mo ng ano, papel?
Ah, may leggings kayong pangmatanda.
Ano ate?
Leggings pong pangmatanda.
Ha?
Pangmatanda.
Na?
Na leggings.
Ay, ganun, hindi na pang matanda ko.
Eh, baka minikasa sa tiya sila.
Ay, sus! Pasukat mo yung binili mo sa kanya.
Ano ito, mama? Ah, ito.
Ganun lang ang leggings ko, ate.
Yung gang... Aba, yung hindi surpresa yung papasukat mo pa.
Ay! Oo nga pala, birthday nga pala nga ni Tia, eh.
Oo.
Hindi na surprise ni Tia.
Hindi, hindi. Parang ganito, oh.
Magkano ba kayang ganito?
Yan, ate, tinan mo ako may, yan ay may ano.
Tapos, taga hindi yan.
Yung ano, yung may ternuhan diyan.
Uy, bebe, pakihawakan mo nga ito.
Ha?
Mga kapkok, tapos na mamili si Dida. Magbabayad na ako. Kinikwenta lang.
Tumama nga.
Nagbablog ka ba?
Opo.
Magkano yung sound?
Tima yan ah.
Ha?
Ni-edit
Edit.
Mama, tima yan po.
mo pa. Ano na ba kita?
Hindi yan.
Wala na. Baka meron na. Master Chef TV.
Oo, ma-follow mo.
Gusto ako nung hahanap ko yun.
Ayan mga kapkok. Sir Jonark, ito babayaran ko na. Ba ito yung perang pinadala mo?
Oh, maigi ka po. Sana all. Meron kang ano? Meron kang sponsor?
May doon po, may nagpapadala sa inyo.
Oo, sana all. Fernan. Fernan na nga ba yan? Ikaw na yung mag-aral ng maigay.
Oo, hindi kay Fernan.
Tamad nga, mamay.
Ito.
Ipag-inasa kayo niyabog ko.
Anong saan grade ka, ma'am?
Grade 10. Ako pa mayayabog, ibay-tabay sa bata. Grade 5.
Matagal-tagal pa si Fernan. Oo, si Fernan ay Sus ko, Fernan.
Ano pero
Ginagalingan lang yata ni Fernan mag-TikTok ay.
At least siya TikToker. Di ba?
<laughs> Pakita mo nga kung paano ka mag-TikTok. Eh.
At least siya ay TikToker.
Kompleto na ito, tita.
Tatlong eraser.
Pagda mo dyan dito, indap ko mahal.
Oh, that's all ba?
Opo, ma'am. Tsaka, ma'am, yung pang-clip sa ano.
Kwenta Saan na nga yung pang-clip ay?
Yung maliliit lang, ma'am, tatlo.
Yeah.
Ano ito?
Oh my God, wala na yata.
Meron ito may mama.
Hindi riyan.
Siya.
Ano ito?
Alin ba?
Ano ito? Ito ah.
Kampit yun.
Ano ka diyan?
Ay, my God, puputol pa po taragis.
Mama. Parang
Gamit ba sa eskwela ang pogs? Di bagat hindi?
Doon na kasi.
Alin?
Doon na.
Pogs daw.
Oh.
Ang pugsay, ano ba gayon?
Ay.
Ayun parang text na bilog. Ayun oh.
Ay, alam ko ito. Pangkulay yan din. Ay, hindi.
Hindi pa nagamit yan ng
Garto? Ano yan?
60 plus 350 plus 54 plus 36 plus 15 plus 21 plus 15, 551.
Garto lang nagagamit niyan? Hindi daw, hindi. Hindi lang ko yan. Hindi lang yung gagamit. Saan? Talaga, 100.
Oh, 551. May sobra pa. Oh. Sir Jonark, malaki pa pala sobra nito. Marami pong salamat.
Sana masih ko dyan. Sino yun?
Sana all. Aba, bakit mali palang kwenta ni ma'am?
Basta Gido. Gido.
<laughs>
Mataas pa pala.
60 plus 350 plus 90 plus 54 plus 36 plus 15 plus 21 plus 15.
Gido. Gido.
641 pala.
Yun!
Mas malanda.
Sorry naman.
Tumaas pa.
<laughs>
Lagan tao ko dyan.
Ito. Ito.
Ba't hindi ba kulang ang notebook? Ang bata? Ilan ba ang batang napasok?
Ma'am, ito po yung meron siyang notebook na kanya.
Ay, sa grade 1.
Trip yata po. Ayan, magandang hapon na mga kapkok. Ito na Sir Junark yung nabili kong mga gamit oh. Ginagamit na po ni Fernan. <laughs> Shoutout mo muna, Fernan. Shoutout mo muna si ano, yung nagbigay ng pambili ng gamit nyo. Si Sir Jonark. Sabi mo, shoutout po Sir Jonark Villanueva. Sir Jonark.
Sir Jonark.
Ayan, tumingin kayo dito pag shoutout niyan. Magandang hapon po. Shoutout mo si Jassy. Shoutout Jassy.
Sir Jesse.
Shoutout din kay BBJB Villanueva. Ayan. Shoutout sa'yo, BBJB. At shoutout kay Ma'am Sarina. Ayan. Villanueva. Marami pong salamat. Nakabili na po ako ng gamit ng aking mga anak. Ito. May sobra pa po itong ano, 500 sir. Ayan, gagamitin na po nila pambaon-baon sa araw-araw yung mga kapko. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po, sir.
Lahat ka na daw.
Sir Jonark.
Sabi ni Mama.
Magandang hapon mga kapkok pre.
Kuya.
Gusto ko lang pong pasalamatan si Sir Jonark Villanueva at Jonark Family. Yan, magandang hapon po sa inyo. Shoutout kay Jassy. At shoutout kay Baby JB Villanueva. At saka shoutout kay Ma'am Sarina Villanueva. Maraming po salamat sa inyo at magandang hapon. Yan, ito na po yung nabili kong gamit. Yan, maraming po salamat uli. At siyempre, thank you din po sa inyo lahat mga kapkok. Yan, magandang gabi na mga kapkok. Time check, alas 7 na ng gabi. Ayan, si Fernan di pa rin tapos magsulat.
Ito. Kuya, lapos mo ito. Lapos mo.
Nasaan ka na anak? Malapit ka na matapos. Overtime na si Fernan.
Ako.
<laughs> Ikaw anak.
Kaya pa mo ng niyog.
Ayan, sisilipin ko muna mga kapkok yung niluluto na Dida.
Oo.
Ito ang aming hapunan. Ayan. Ay, naggagata si Dida ng talong na may isdang kuringding sa ilalim mga kapkok. Yung tulingang maliliit. Ay, lagyan mo ng gata, darling. Ay, lalagyan ng mga kapkok ni Dida yung gata. Eh, si Dida muna po ang nagluto mga kapkok. Gawa ng si Kapkok ay pagod pag-akot ng buhangin. At baka maupahan pa ni Dida mamaya. <laughs> Dapat si Dida. Walang upa.
Wala.
Ha? Ayoy! Pait. Yan mga kapkok.
Pait si Papa.
Bago kami kumain ay shoutout ko muna po yung mga nagpapa-shoutout sa akin mga kapkok. Ito. Yan, shoutout na natin sila.
Ayan, magandang gabi sa inyong lahat mga kapkok. Shoutout sa ating mga silent viewer at sa ating mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. Ayan mga kapkok, paantay lang po nung ating pin at pinapalakad ko na po para makuha na at maibalik yung aking ads. Sa ngayon po wala pang ads yung mga, wala na wala po yung mga ads yung mga video ko kaya ano, nag-update update lang po ako ng video ngayon. Sayang naman po yung mga video ko pagka ano, maraming views ay wala pong ads, walang hanap. Ayan, kaya pa-update update na lang po muna ako ng video ngayon habang wala pa po yung pin mga kapkok. Pag naibalik na po yung ads ko, ayan, focus na po ako sa pagbibideo kahit araw-araw na po ako mag-upload niyan. Si Anyok naman nakanganga! <laughs> Ayan. Shoutout po kay Pops Elmer Vlog. Ayan, magandang gabi pare. Pa-subscribe na rin po nung vlog ni Pops Elmer Vlog. Yan, isa pong vlogger din sa Dinahican. Isa ko pong subscriber ko rin. Shoutout po kay GM Bray at Ate Evangeline Bray. Yan, pa-shoutout po ni Kuya Romel Bray. Magandang gabi po sa inyo. Shoutout po kay Don TV. Shoutout parin Don TV. At shoutout kay Thinking Body Vlog. Shoutout po sa iyo. Magandang gabi. Shoutout po sa Uchida Family. Jojo Uchida from Kinjin Uchida. Ayan, magandang gabi po sa inyo, Uchida Family. Shoutout po kay Lito Ivan. Magandang gabi po. Shoutout po kay Crispin Pabit ng Antipolo Rizal. Ayan, magandang gabi rin po sa mga taga Antipolo Rizal.
Rizal.
Ayan, ikaw baby, shoutout. Shoutout po kay Crispin Pabit ng Antipolo Rizal. Naulit ko na pala. <laughs> Ayan. At shoutout po sa mga members ng Class 05-88 Camp Capinpin, Tanay Rizal. Ayan. From Alvin Medina. Shoutout po sa inyo. Magandang gabi. Shoutout po kay Salvacion at Kitson ng Virginia, USA. Ayan. At siyempre po, shoutout din po sa kay Ma'am Los Vasquez ng, ayan po si Ma'am Los Vasquez. Maraming salamat po, Ma'am. Shoutout din po kay Sir Jimmy D. Marami din po salamat at shoutout kay Ma'am R. Gracias. Yan, maraming maraming po salamat sa inyo.
At siyempre, salamat ulit po kay Sir Jonard Villanueva at sa kanyang family. Family Villanueva, ayan. Kay Jassy Villanueva, shoutout mo kay Jassy, shoutout mo si Jassy. At kay JB, kay BBJB, shoutout sa iyo. At kay Ma'am Sarina Villanueva. Magandang gabi po sa inyo. Maraming salamat. Yan. Time out na po si Onyok. <laughs>